Estimate mo sir sa 2500 na puno, mga ilang kilo na ang kuha mo dito?
Tama na sir, mga naba na lima katulad na.
Magtulada?
Oo.
Ano, tsambahan mo pa presyo.
<laughs> Lagpatan, nalagpatan.
<laughs> Nagpatan ko farmers, ano? Si Sir GC naka-jackpot sa presyo ng kamatis dahil ano, nakaagi ano, 130, 110, 120.
110, 110, 100.
Grabe. Akala mo 120 times 5 tons. Sobra to nga sa milyon ba?
<laughs>
<laughs> So yun mga ka-farmers, magandang magandang araw sa inyo. Ngayon ay nandito tayo sa Barangay Ayabang, Leon, Iloilo. Malapit na tayo sa ano, Barangay Bukari. So, ready, ready, ready. Ikaw ba may pasikatan sa ano ah? Ano yung alam mo ano?
DC.
GC ano?
Kapilitan.
Kapilitan. So nandito tayo ngayon mga ka-farmers sa tomato farm ni Sir GC Kapilitan. Kasi oh, at ito ang kanyang kamatis. Ano variety na dyan, sir?
Diamante Max.
Yan, Diamante Max. Dito to. Dito. Itong kamatis ni Sir GC, no? Ni Sir GC ay alagang Growers Bet 1000 plus foliar fertilizer. Sir, pira na ka ano ka bulan edad ka kamatis mo dyan?
September mata namin sir.
September, dugay na ba? September, October, November, December, January. Maglimang buwan na mga ka-farmers ang kanyang Diamante Max F1 na kamatis. At tingnan nyo, ano? Fresh pa ang kanyang <laughs> ang dahon. Sir, ang estimate mo sa ano, mga ilang puno ito?
Mga ano siguro sir, mga 25 lang ro dya.
Diyan, diyan, sir. No.
25 lang sir. Sa 3,000, mga 3,000.
Mga ano, 2,500.
Eh,
Mga tingnan gamay lang ni area no? Mga pira ka square meter yan diyan.
baloy sir ah.
Ito mga ka-farmers, so kunting ano lang, kunting area lang, pero ang kanyang natanim dito ay more or less 2,500 na puno ng kamatis. At ito, yan. Sabi ni, ano, sinasabi mo na sir? Second cropping na?
Second cropping.
Paano mo nambal nga second cropping?
<laughs> Naubos ro na nalungtong pa.
Bale, naubos mo ron ka, ano, ka harvest. Tapos, ginsprayhan mo kaluwat ka Growers Bet.
Grace bit.
So, tuloy-tuloy ang paggamit na ng Growers Bet, kaya nagdabunga ulit mga ka-farmers. At sa estimate mo sir, sa 2,500 na puno, mga ilang kilo na ang kuha mo dito?
Tama na sir, mga naba na lima katulad na.
Magtulada?
Oo.
Ano, tsambahan mo pa presyo.
<laughs> Lagpatan, nalagpatan.
<laughs> Nagpatan ko farmers, ano? Si Sir GC naka-jackpot sa presyo ng kamatis dahil ano, nakaagi ano, 130, 110, 120.
110, 110, 100.
Grabe. Akala mo 120 times 5 tons. Sobra to nga sa milyon ba? <laughs> <laughs> Grabe.
<laughs> Listahan na lang bilhin.
<laughs> So ito mga ka-farmers, tingnan niyo, tuwang-tuwa tayo dito dahil nakita natin na sobrang ganda ng epekto ng Growers Bet 1000 Plus sa kamatis.
<laughs>
Actually, nandito tayo ngayon sa kanilang lugar dito sa Barangay Ayabang, no? Barangay Ayabang, Leon, Iloilo, para mag-meeting sa kanilang mga kasama dito na farmers din at ma-feature natin itong kamatis ni Sir GC dito.
Sitio Pagas.
So makin mo ito, oh. Mababa lang kasi ang trellis niya, pero kung ipatayo mo itong kamatis ng farmers, siguro mas mataas pa ito sa tao eh. Ito, may tendency pa ito mga farmers na magbunga ulit dahil may mga bulaklak pa siya. At maalagaan lang ito ng tubig. So paano ka mo patubig niya, sir?
Shower, sir.
Shower lang.
Oo. Patirik lang, tirik.
Budlay man ito ni ano, isa-isa mo no.
Oo. Oo, patirik lang, sir.
Bali ang tubig nyo dito pag-alin sa babaw.
Doon sa bukid pa.
Sobrang taas kasi dito mga farmers, eh. Sobrang taas itong area na ito. Yan, oh, tingnan nyo, ito yung pakita mo to. Yan, kita mo yan? Oh, makitang-kita na ang syudad ng ano, ng Iloilo. Malapit na yung ano dito. <laughs> Dito kami sa tuktok ng bundok.